Alam niyo ba na ang Timog Silangang Asya ay tahanan ng mahigit 1,000 iba't ibang wika? Isipin ninyo, bawat bansa, bawat isla, at maging ang maliliit na komunidad ay may kanya-kanyang natatanging wika at diyalekto. Sa bawat paglalakbay mo sa rehiyong ito, para kang nagbubukas ng bagong aklat ng mga salita at kwento. Ito ang dahilan kung bakit isa ito sa mga rehiyong may pinakamaraming wika sa buong mundo. Ang mga pamilihan, paaralan, at tahanan dito ay puno ng samut-saring tunog at salita, parang isang makulay na sinfonya ng kultura. Mula sa mataong kalye ng Maynila hanggang sa tahimik na templo ng Bali, bawat sulok ay nagkukuwento ng kakaibang istorya sa pamamagitan ng wika. Ang bawat pag-uusap, tawanan at bulungan ay bahagi ng mas malawak na tapestry ng pagkakaiba-iba. Ang pagiging maraming wika ay isang paraan ng pamumuhay dito na sumasalamin sa daan-daang taon ng kasaysayan at pagpapalitan ng kultura. Sa bawat hapagkainan, maririnig mo ang mga kwento ng mga ninuno at ang mga bagong salin ng tradisyon. Bawat wika ay humuhubog sa pagkakakilanlan at nag-ugnay sa mga tao sa kanilang pamana. Ang mga salitang ginagamit natin ay tila tulay na nagdudugtong sa nakaraan at kasalukuyan at nagbibigay saysay sa ating mga karanasan. Sa Timog Silangang Asya, ang wika ay higit pa sa komunikasyon. Ito ang tibok ng puso ng kultura. Dito ang bawat salita ay may kasamang damdamin, alaala, at pag-asa para sa hinaharap. Halina't tuklasin natin kung ano ang nagpapangyari sa pagkaiba-iba ng rehiyong ito na maging napakabihira. Sama-sama nating alamin kung paano nabubuo ang pagkakaisa sa gitna ng napakaraming wika at kultura. Pinagsasama ng etnolingguwistiko ang etnisidad at wika, dalawang haligi ng lipunan ng tao. Ang etnisidad ay tumutukoy sa pinagmulan, kultura, at kasaysayan ng isang grupo, habang ang wika naman ay ang paraan ng kanilang pakikipag-usap at pagpapahayag ng kanilang pagkakakilanlan. Kapag pinagsama, nabubuo ang isang mas malalim na pag-unawa sa kung paano nabubuo ang mga komunidad at paano sila nagkakaiba-iba. Ito ay tungkol sa pagkakaiba-iba ng mga etnikong grupo at ang mga wikang sinasalita nila sa isang rehiyon. Sa bawat bansa, may sari-saring grupo na may kanya-kanyang tradisyon, paniniwala at wika. Ang mga pagkaibang ito ay hindi lamang nakikita sa panlabas kundi naririnig din sa mga salita at diyalekto na ginagamit araw-araw. Halimbawa ang Pilipinas, mahigit 170 wika, bawat isa ay konektado sa isang natatanging grupo, mula sa mga Tagalog hanggang sa mga Tausug. Sa bawat rehiyon, may sariling kwento at paraan ng pamumuhay na naipapasa mula henerasyon hanggang henerasyon sa pamamagitan ng wika. Ang mga wika ay nagsisilbing tulay ng kultura at pagkakakilanlan ng bawat grupo. Ang pagkakaugnay ng wika at etnisidad ang esensya ng etnolingguwistikong pagkakaiba. Hindi natin maaring paghiwalayin ang dalawa dahil magkasama silang bumubuo sa ating pagkatao at sa ating mga komunidad.
Sa bawat salita at tradisyon, makikita ang bakas ng ating pinagmulan. Ang pag-unawa dito ay nakakatulong sa atin na pahalagahan ang yaman at pagiging komplikado ng mga kultura. Sa pag-aaral ng etnolingguwistiko, natututo tayong igalang at tanggapin ang pagkakaiba-iba at mas lalo nating naunawaan ang kahalagahan ng bawat grupo sa lipunan. Sa Timog Silangang Asya, ang pagkakaiba-ibang ito ay humuhubog sa lahat ng bagay mula sa mga tradisyon hanggang sa pambansang pagkakakilanlan. Ang mga pista, kasuotan at mga simbolo ng bansa ay sumasalamin sa mayamang kasaysayan ng bawat grupo at wika. Sa pagtuklas nito, nakikita natin ang tunay na lalim ng koneksyon ng tao. Ang bawat wika at etnisidad ay bahagi ng mas malawak na kwento ng sangkatauhan, isang kwento ng pagkakaiba, pagkakaisa, at paggalang sa ating pinagmulan. Ang Timog Silangang Asya ay isang tunay na mosaic ng wika at etnisidad, kung saan bawat bansa ay may kani-kaniyang natatanging kwento at pagkakakilanlan. Sa rehiyong ito, makikita ang napakaraming kultura na magkakaiba, na ngunit magkaugnay na bumubuo sa isang makulay na tapestry ng kasaysayan at tradisyon. Ang Indonesia lamang ay may mahigit 700 wika at bawat isa ay may sariling kwento, musika, at sining. Ang mga grupong tulad ng Javanese at Batak ay nagpapayaman sa kultura nito, at bawat isla ay tila may sariling mundo ng tradisyon at paniniwala. Sa Pilipinas, matatagpuan ang Tagalog, Cebuano, Ilocano, at marami pang iba. Bawat wika ay sumasalamin sa isang natatanging pamana at paraan ng pamuhay na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Ang mga wika at dialekto ay nagbubuklod sa mga komunidad at nagpapalalim ng ugnayan ng mga tao. Sa Vietnam, mahigit 50 etnikong grupo, kabilang ang Hmong at Thai, ang nagbibigay kulay at hugis sa makulay na tapiserya ng bansa. Ang bawat grupo ay may sariling kasuotan, sayaw, at paniniwala na nagpapayaman sa pagkakakilanlan ng Vietnam. Bawat wika at grupo ay nagpapanatili ng mga kuwento, alamat, at tradisyon na nagbigay saysay sa kanilang pagkatao. Sa mga tahanan at komunidad, ang mga matatanda ay nagtuturo ng mga aral at kwento sa mga bata, pinananatiling buhay ang kanilang kultura. Ang mga festival, literatura, at oral na tradisyon ay mahalagang bahagi ng pamana ng bawat grupo. Sa mga pista at pagtitipon, ipinagdiriwang ang musika, sayaw at panitikan na nagpapakita ng yaman ng kanilang kultura. Ang pagkakaibang ito ay isang buhay na talaan ng migrasyon, interaksyon, at adaptasyon. Sa paglipas ng panahon, ang mga tao ay naglakbay, nagpalitan ng ideya, at nag-ambagan sa paghubog ng isang natatanging rehiyon. Ang pagtuklas sa yaman ng mga wika at etnisidad dito ay nagpapalalim sa ating pag-unawa sa kaluluwa ng Timog Silangang Asya at nagbibigay inspirasyon upang pahalagahan ang pagkakaiba-iba bilang yaman ng sangkatauhan.
Ang mga wika ng Timog Silangang Asya ay kabilang sa ilang pangunahing pamilya. Ang mga wikang Austronesian tulad ng Tagalog, Javanese at Malay ay sumasaklaw sa Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Ang pamilyang Mon Khmer, kabilang ang Khmer at Vietnamese, ay humuhubog sa Cambodia at Vietnam. Ang iba pang pamilya, tulad ng Thai Kadai at Hmong Mien, ay nagdaragdag sa halo. Bawat pamilya ay may kakaibang tunog, gramatika, at kuwento na sumasalamin sa sinaunang migrasyon at pagpapalitan. Ang pag-aaral ng mga wikang ito ay nagpapakita ng malalim, magkakaugnay na kasaysayan ng rehiyon. Ang mga ito ay buhay na koneksyon sa nakaraan at mga susi sa pag-unawa sa ebolusyon ng kultura. Ang mga etnikong grupo ng Timog Silangang Asya ay nagdadala ng mga natatanging tradisyon at wika. Ang Toraja sa Indonesia ay sikat sa kanilang masalimuot na ritual ng libing at kakaibang arkitektura. Ang mga Igorot ng Pilipinas ang nagtayo ng mga iconic na rice terraces na pinagsasama ang kultura at kalikasan. Ang mga Hmong ng Vietnam ay kilala sa makulay na kasuotan at mayamang oral na tradisyon. Ang mga grupong ito ay nagpapanatili ng kanilang pamana sa pamamagitan ng mga sining, musika, at ritual. Ang pagdiriwang ng kanilang pagkakaiba-iba ay nagsisiguro na ang mga kulturang ito ay umunlad sa mga henerasyon. Ang pagkakaiba-iba ng Timog Silangang Asya ay nagmumula sa heograpiya, migrasyon, at kalakalan nito. Ang mga isla, bundok at ilog ay lumikha ng natural na harang na nagpapatibay ng mga natatanging kultura. Ang mga alon ng migrasyon at mataong ruta ng kalakalan ay nagdala ng mga bagong wika at kaugalian. Ang kolonisasyon at adaptasyon ay naghalo ng luma at bago na humuhubog sa mga dinamikong lipunan ngayon. Ang resulta, isang rehiyon kung saan magkasama ang tradisyon at inobasyon. Sa kabila ng yaman nito, ang mga wika at kultura ng Timog Silangang Asya ay nahaharap sa mga banta. Maraming katutubong wika ang nanganganib habang ang mga mas batang henerasyon ay lumilipat sa mga dominanteng wika. Pinapabilis ng globalisasyon at urbanisasyon ang pagkawala ng kultura. Kasama sa mga solusyon ang edukasyong bilinggual, pagdodokumento ng mga oral na tradisyon, at pagdiriwang ng mga festival. Ang pagsuporta sa mga tradisyonal na sining at turismo ng kultura ay nagpapatibay ng pagmamalaki at pagpapanatili. Ang mga komunidad, pamahalaan, at indibidwal ay dapat magtulungan upang mapanatili ang pamanang ito. Sa pagpapahalaga sa pagkakaiba-iba, sinisiguro natin na mananatili ang makulay na tapiserya ng Timog Silangang Asya.